Ito talaga ang masarap.
What's up, mga kabayan? Tara, samahan nyo kami kumain dito sa Inihaw Eastern. Located ito sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Hanapin nyo lang yung Mr. Groceries. Punta kayo sa taas sa food court, makikita nyo na yon. Presyong kabayan lang dito, kaya kahit ikaw mag-isa, kaya mong kumain dito.
At libre to.
May libre pang tubig.
Ang tubig pa. Pagdating ng order, busog ka na.
Nung nakita ko yung ribs, talagang in-order ko. Favorite ko kasi yan basta ribs. Samahan ng pansit at syempre pag Pinoy, pag inihaw, hindi nawawala ang tilapia. Syempre meron din silang free na sabaw. Syempre ganun tayo mga kabayan, di ba? Mahilig tayo sa sabaw.
Pansit.
Meron naman siya dyan. Ha? Meron.
Shoutout din kay kabayan na nag-serve sa amin. Syempre pag kabayan, maasikaso yan. Pero hindi daw lahat.
Ito talaga ang masarap. No?
Pero iwan ko ba, basta ribs, talagang nasasarapan ako. Katulad niyan, ang sarap, di ba?
Tama.
Subukan niyo rin dito kabayan. Kahit every katapusan lang, tuwing sahod, di ba? Afford mo naman to kabayan. Huwag kuripot. Sarili mo kabayan. Huwag mong tipirin ang sarili mo. Huwag puro bahay kabayan. Sige ka, ma-homesick ka dyan.
Pangpistahan niya na. Tiyan ng tilapia.
Basta inihaw ang orderin mo, katulad ng tilapia, ribs, basta anong klaseng ihaw, only rice na yun kabayan. May kasamang tubig at only rice na yung chicharon.
Pangalawang sabaw.
Kuha naman.
Tiyan ng tilapia. Yo. Marami-rami din yun.
Ito naman yung place nila. Para nasa bahay lang ano, punta kayo sa loob, may pang family dyan. Alam nyo ba na pwede kayong kumanta dito? Free lang yun, pero hindi na kami kumanta kasi medyo malayo yung uwian namin. At yun lang mga kabayan, salamat sa panonood. Like, follow, and share. Mag-ingat tayong lahat kahit saan man sulok ng mundo.